Yan, mga kamote. Madalas kasi akong natatanggalan ng butones ng uniforme, mga kamote. Yan, o, tanggal yung butones niya, oh. Walang butones. Ngayon, tuturo ko naman sa inyo pagtahi ng butones. <laughs> Yan. Ang ating uh, uniforme, mga kamote. Hindi ko na makikita yung kan kasi ang liit naman ng itong kan namin, yan, oh, sewing kit. Yan, gagamit tayo ng brown na <laughs> walang ibang dark eh. Ang sinulid. Gumamit ako ng ganito, mga kamote, yan, oh. Para sa butas. Malabo na talaga <laughs> yung mata ko. Yan, buti na lang nung araw eh, tinuturo, pinapanood ko ang aking lola na magtahi, mga kamote. Ganyan. Yan ending niyan para itatali mo yan, mga kamote. Ah. Yan oh. Yan. Tali mo yan. Ganito lang gagawin mo sa dulo ng kan. Dilaan mo yung daliri mo. Ganyan. Tapos ganun mo lang yung dulo. Tapos ganyan. Sabay i-roll mo. I-roll mo ganun. O, magbuhol na yan. Yan. Buhol na yan. Oh. May buhol na. Yan, mga kamote. Ngayon, tatahin natin ang ating butones. Yan. Dito, sa spot na to, mga kamote. Kailangan muna natin sa likod. Yan. Yan o. Mga kamote, buhay O F W. Ikaw na ang magtahi ng iyong butones. Yan. O yan, mga kamote, ano. Attach na yan. Yung butones natin. Mga limang balikan. Kasi, yan, mga kamote. Insert, insert lang. Sayang kasi yung uniforme. Pagka kuha ko ng kuha ng bago eh, meron pwede pa naman. Ayan, mga kamote. Kasi tapon, yan lang. Pagtatahi ng ating butones sa uniforme. Ayan. So, kaya, kaya ko rin sa mga iba, mga kamote. Pero sa makina, kaya ko rin. Kasi naturuan ako ng aking... Pero wala na yung lumang kuwan, mga kamote. Yan. Dalawa to eh. Natapos ko na yung isa. Pakita ko lang yung paano pag uh, tali, pagbuhol.
Kailangan in- insert, insert. Apat na butas yan ng kwan eh. Yan, mga kamote, yan. Salitan siya. Yan. Tama na yun siguro. Lalabas natin sa labas yan. Yan ngayon. Tapos ibubuhol mo lang. Para may protection yung yan. Para may part siya na ibuhol mo lang na ganun. Yan, mga kamote. Tapos ibalik mo na naman sa loob. Yan lang, oh. Tapos, kung maglalak kayo, mga kamote, ganyan lang. Oh. Kuha ka ng yan, dulo. Pakita ko sa inyo. Yung dulo niyan. Yan yung karayom natin. Yung dulo niyan, yan, yan, yan. Kikita niyo yung dulo. Ganun mo yan. Tali mo yan yung sinulid, ganyan. Tapos hilain mo. Pababa. Yan. Sobra. <laughs> Pero okay na yun, mga kamote. Hindi lang siya, kwan, naglock. Sobra lang. Yan. Ayun. Yan, mga kamote. Meron na siyang, gupitin ko na lang yan. Botones. Yan. Yun, tatanggalin ko yung dating pinagtanggalan. So, okay na. Meron na akong botones, mga kamote. Yan. <laughs> Diba? Maraming salamat sa panonood. Good day.